Uy, gwapo, mag-add tayo ng friends.
Pasensya na, wala akong dala na phone.
Uy, ba't ka ganyan?
Sige na, kalimutan mo na.
Lakas pang loob mo mag-flirt.
Bakit niya sinasabi yun sa'yo?
Hmm, mag-makeup lang ako, di na niya ako maaabot.
Anong gamit mo?
GMEELAN Black Truffle Cushion.
Hindi mo ba kailangan maglagay ng primer at concealer muna?
Sino pa ba magdadala ng maraming bote at lalagyan ngayon? Sobrang convenient nito. May primer, concealer, at serum na lahat ng sa isang produkto.
Wow, ang ganda ng coverage! Ang ganda ng effect. Saan ko mabibili?
Magaling, di ba? At ang cushion na to ay may black truffle extract, kaya hindi na siya nag-oxidize o nagiging dull. May kasama pang setting powder sa ibabaw. Tingnan mo, tapik-tapik lang ng ganito, matte na finish agad. Waterproof, sweatproof, at hindi natatanggal ang makeup.
Sobrang ganda talaga. Ako kasi tamad mag-makeup pero ginagamit ko ito. Isang box lang, pampalit na ng moisturizer, primer, concealer, foundation at setting powder. Talagang magaling. Perfect para sa mga babaeng walang oras mag-makeup o hindi gaanong marunong. Dalawa ang layers nito. Ang ilalim ay cushion para sa coverage at skincare. Ang ibabaw ay setting powder para sa oil control. Dalawang layers, dalawang effect. Parang nakabili ka ng dalawang product sa presyong isa. Sobrang sulit. Nagma-makeup ka habang inaalagaan din ang balat mo. Napaka high value talaga. Mga good products lang ang nire-recommend ko. Tara, sama-sama tayong kumanda.
I-click mo lang ang link at may malaking discounts ngayon. Mas mabuting mabawasan ng bili ng lipstick pero gamit nito ay para sa sarili mo. Kahit itago mo pa sa asawa mo, kailangan mo itong bilhin. Hindi mo na kailangan ng moisturizer, serum o face cream. Diretso na lang ang cushion na to. Pagkatapos gamitin, napaka-soft at hydrated ng balat mo.